Good morning, good morning mga idol. Magprito tayo ng mga idol, tangigi mga idol. Tangigi dito mga idol, oh. Buntot niya, oh. Tangigi. Dito tayo ng tangiging isda mga idol. Masasarap na isda. Yummy mga idol. Yummy, yummy mga idol. Tangigi. Tangigi mga idol. Yummy. Tangigi. Sarap to idol pagkatapos prito sabawan, lagyan ng pitsay para masarap. Ayun lang mga idol. Salamat idol. Good morning. Happy Sunday.